Anong galaw dun sa impeachment? Kasi since may pinalabas kayong special order, mas mapapaaga po ba?
Hindi, ganun pa rin. In fact, nagpalabas kami ng sulat ngayon address sa mga miyembro ng Senado na pinapaliwanag lahat ng mga pinapaliwanag ko sa inyo nitong mga nagdaang linggo. We simply reduced it in writing, informing them, among others, of um, the position taken by uh, the Senate President as um, part of my job to take proper order of the subject of impeachment in accordance with our rules right now. And number two, a proposed calendar of um, activities in connection with the impeachment. Proposed, ibig sabihin nun, isa ito sa mga tatalakayin at pagpapasyahan ng Senado kapag kami nag-resume. Hindi ito nakaukit sa bato. Hindi ito yung gag- mangyayari na talaga. Pero sinasabi ko na rin sa inyo, di ba? In ten days, pag um, summons, um, para magkaroon sila ng ideya na. At nang uh, habang recess ay uh, matimbang na nila kung ano talaga yung gusto nila at anong magiging pasya ng mas nakararami kaugnay niyan. Pangatlo, minabuti namin na bigyan ng kopya nitong mga bagay na ito, yung sulat sa mga senador, yung calendar of activities, at gayon din yung uh, special order na inisyu ko na ina-assign ang, iba, ang iba't ibang opisina dito sa Senado ng mga magiging papel nila kaugnay ng impeachment kapag uh, nangyari na nga yan. Um, lahat yan pinagbigay alam din namin kay, uh, sa Kamara sa pamamagitan ni Speaker Martin Romualdez at sa nasasakdal kay Vice President Sara Duterte para sa kanilang impormasyon, reference at kaalaman sa interes ng pagiging transparent. Dahil lahat, lahat ng nakasaad doon, pinag-usapan na natin at hindi naman bago at hindi sikreto. Kaya lang minabuti na namin isulat yon at gawing formal para kung may gustong mag-question, may gustong mag-akyat sa korte, ika nga, edi pwede nilang gawin yan ngayon pa lamang para pag nagsimula ay tuloy-tuloy na talaga. Para makapaghanda sila at gumawa na rin ng proposed budget kaugnay nun dahil baka may mga unforeseen expenses na kailangan namin paghandaan. Ulitin ko, bahagi ito ng tinatawag nating quote, taking proper order of the subject of impeachment sa panig at parte ng Senate President na nakasaad, nakapaloob sa, sex, sa, sa Section one ng Rules on Impeachment ng Senate. Upang sa gayon ay um, hindi pa man nagsisimula ang pre-trial o trial, ay buo na at kompleto na ang paghahanda ng Senado para dito. Ito rin yung sinasabi ko sa inyo noon pa, but ulitin ko, proposed calendar of activities ito at hindi ito nakaukit sa bato. So, June two, resumption of session, presentation ng articles of impeachment by the prosecutors. Isang bagay ito na nakasaad sa aming rules at sa rules ng Estados Unidos kung saan kinopya ang rules on impeachment. In other words, babasahin man lamang yung mga allegations sa plenaryo.
Para formally ay maging parte ng records ng Senado ito. Approval ng rules dapat magawa na rin namin ng June two. Again, more or less, so, depende kung gaano kahaba ang debate. June three, pwedeng mag-oath-taking na ang mga income, ang mga, ang mga senador bilang judges. Mauuna mag-oath-taking ang presiding officer at yung presiding officer magpapa-oath sa mga, um, senator, um, judges. Pwede na rin pagkasunduan doon ang pag-issue ng summons na pwedeng ma-issue by June four. From, uh, June fourteen to twenty-four, palitan ng pleadings yan sa magkabilang panig. At roughly from June twenty-four to July twenty-five, yung pre-trial. Dahil sang-ayon sa rules of court, kung maalala nyo sa mahaba natin at ilang ulit ng usapan at kwentuhan tungkol dito, nakalagay sa rules of court, dapat iset ang pre-trial not more than one month from the time the last pleading is filed by either party. So tamang-tama lang, by July twenty-eight, magre-resume na ang Kongreso. Siyempre, wala tayong magagawa sa unang araw. July twenty-nine, inaasahan namin na susumpa ang labing dalawang bagong senador na magiging bahagi ng twentieth Congress, maliban dun sa unang labindalawa kami na sumumpa na. Hindi naman na kailangan sumumpa pang uli. At inaasahan namin na, um, uh, sa susunod na araw, July thirty, kung yan ang mapagkakasunduan ng mayoriya, ay magsisimula na ang paglilitis o presentation of evidence. Lahat ng senador ng nineteenth Congress ay mag-o-oath dahil ang termino nila ay matatapos sa June thirty pa lamang. Ano man ang mangyari dun sa pitong reeleksyonista kaugnay ng darating na eleksyon. Hindi kayang baguhin nun na ang termino nila ay hanggang June thirty, twenty twenty-five. Dalawang, dalawang sombrero ang suot ng Senado. Senado acting as a legislative body, Senado sitting as an impeachment court. Each time we adjourn, then we finish wearing that hat. Each time we resume, we will announce if we are resuming as what. So example, kung ang oras ng trial ay sa ay alas nuwebe ng umaga, alas nuwebe ng umaga magre-resume kami bilang impeachment court. Pag kami magsesesyon naman ng alas tres at mag-a-adjourn yung impeachment court ng alas dos, edi mag-a-adjourn kami sa impeachment court ng alas dos at pagdating ng alas tres, magre-resume kami as a Senate, um, deliberating on proposed legislation. Ano yun?
Kailan mo impeachment?
Ko-convene kami twice under the nineteenth Congress, as I said, and under the twentieth Congress. Tutuloy nga to, di ba? Yun yung matagal na natin pinag-uusapan. Mag-o-oath yung mga members ng nineteenth Congress para magampanan nila yung trabaho kaugnay ng pag-issue ng summons sang ayon sa aming rules. At magpapatuloy yung pre-trial dahil kung yun ang nakasaad nga sa rules namin, yun yung pinapanukala namin na aprubahan ng mayoriya. Tapos sa July, di ba, July, June twenty, July twenty-nine, mag-, mag-o-oath yung labing dalawang bagong senador. July thirty, magko-convene yung impeachment court. Hmm. Darling, walang kinalaman ng pagsumpa sa impeachment court.
The impeachment court would have to convene on a date certain. It's not the oath-taking that will determine when the impeachment court will be created. Yung impeachment court, pag nag-convene kami sa impeachment court, edi doon uupo sa impeachment court yon. Regardless of when we took our oaths. In fact, yung mga labing, yung labing dalawa na magpapatuloy hanggang twenty twenty-eight, ni hindi na nga mag-o-oath. So, ibig sabihin ba nun, walang impeachment court? Hindi naman din. Wala siyang kinalaman doon. It has no relation to that. It depends on when and how the, the gavel is banged at kung anong sinabi na kinoconvene. Impeachment court ba o Senate ba? That's what will determine when the impeachment court will be convened. Yung pagpukpok ng gavel. We will allow committee hearings to conduct hearing. We will allow committees to conduct hearings during session. Unless may kailangan pagbotohan that um, their physical presence would be needed in plenary.
So it will be like three onwards yung committee hearing.
Yes. No, that is the proposal in order to make the most of our time. Kasi kung gagawin namin hapon, edi kailan naman kami magsesesyon. Mas madaling payagan yung mga komiteng mag-hearing habang may sesyon by way of an exemption to our rules. Para sa gayon, magawa namin yung pareho pa rin. Madalas naman, kailangan lamang ang quorum kapag ka nagta-third reading kami sa simula at sa attendance, hindi ba? So pagkatapos nun, pwede na at kaya na.
Sir, you mentioned
Sarah, iintayin naming matanggap yung notice mula sa Korte Suprema. Because um, as I understand it, I've read the petition. There are no allegations against the Senate in the petition itself. The Senate was merely included as a necessary party dahil sa amin nakafile yung case eh. Pero wala namang alegasyon laban sa amin, wala ring hinihiling laban galing sa amin. In fact, diretso nyo na lang hinihiling sa Korte Suprema na ipadismiss ito. So, um, i-refer namin malamang ito sa Solicitor General matapos naming matanggap yung uh, notice kung talagang pinapa-comment kami o hindi. Dahil sa pagkakaalam ko, hindi rin kami named party um, dun sa nabasa kong petisyon. Baka iba kasi na, naisaad ng spokesperson doon sa actual na notice na matatanggap namin. So we will formally um, await the um, notice coming from the Supreme Court. As of today, wala pa kami natatanggap kaugnay sa petisyon ni Vice President Sara.